Tara, labas na tayo.
Ba't sasakyan ko?
Eh, sasakyan mo gamitin natin.
Ayoko. Gusto ko sasakyan ni Kuya.
Huwag na, hayaan mo, matesting natin to sasakyan mo. Pambihira ka naman. So ayaw gamitin ni Mahal na Reyna yung sasakyan niya. Ang gustong gamitin ni Mahal na Reyna sasakyan itong sasakyan ni panganay na prinsesa. Yan, kasi ano no, yung truck ko mga kainags, hiniram ni panganay na prinsesa kasi may business sila. Kailangan paghakutan, lagyan, kargahan. So ang gagamitin ko mamaya, pag pumasok tayo, itong sasakyan ni panganay na prinsesa.
Eh, yung sasakyan ko na lang gamitin mo.
Ha? <laughs> Yan, so ito na ngayon yung sasakyan ni Mahal na Reyna mga kainags, ano, matapos nating makuha sa Fernando's Truck Automotive Shop. Yan na. Maraming maraming salamat nga pala sa comment nyo. Ano? Ito may, asa may susi nito? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Doon ka na, ikaw na mag-drive.
Ayoko mag-drive.
Ikaw na.
Ayoko, nervous ako.
Hindi na. Natatakot ka?
Ayoko, ikaw.
Hindi naman ikaw nakabangga eh.
Kaya nga, ayoko, ikaw na.
So meron, <laughs> medyo may konting ano si Mahal na Reyna, phobia, no? Trauma. Eh paano pa kaya kung nandoon siya sa sasakyan nung nangyari yon? So medyo ano siya, kaya i-drive ko muna siya. Hatid sundo ko muna. Magpapaano muna siya, magpapakalma muna siya. Pakalma, pakalma.
Ayoko na mag-drive.
Papalipas muna ng ano ng next week. Ayan. Palipas muna siya ng ano ng kanyang takot, yung trauma.
Ilang araw. Tsaka ayoko mo na iwan ang sasakyan mo.
Oo nga eh. Kasi na ano siya eh, na <laughs> ano, syempre isa nangyari, di ba? Kaya nga yung iba, yung mga na-aksidente, di ba? Meron silang ano yung, di ba na-aksidente, nandun sila sa loob ng sasakyan pag na-aksidente sila. Yung iba, merong ano yan, eh, session ng psychologically, psychology, di ba? Meron pang ganyan yan eh.
Nakadungo na naman ako.
May treatment pa sa massage, ganyan. Kasi kailangan yan mga kainas, ano, para makatulong, para mabawasan yung traumang nangyari. So tara, hatid na natin si Mahal na Reyna at mamaya papasok din ako. May pasok tayo ngayon. Tapos man, naubos na yung ensaymada. Bibili nga tayo bukas, no? Bukas ng ensaymada.
Ang dami pa dun eh.
Ensaymada ng tinapay. Hindi, sa'yo yun. Gusto mo, bawasan ko sa'yo.
Hindi, yung tatlo nasa lamesa.
Wala, wala na. Sa'yo yun eh.
Hindi, sa akin yun. Yan sa akin nasa ref.
Hindi, inuubos ko na yun kanina. Baka yung nakita mo kahapon pa yun, wala na.
Sige na, sige na. Bilis na, bilis na.
Masarap kasi. O tara, tara. So alis na kami mga kainags, ano? At malilate na si Mahal na Reyna.
Tatapon pa. Marami akong tatapusin.
Marami ka na naman tatapusin. Bihira ka. So importante, ayos na itong sakyan ni Mahal na Reyna.
Oo nga.
So tara, let's go. Ikaw ang siyang ligaya ko, nagbibigay sigla sa puso ko. O giliw ko, pakinggan mo ang nais sabihin ng aking puso.
Na mahal, mahal na mahal kita. Yun, araw ng mga puso ngayong February mga kainags, ano. Kaya lagi tayo nakakulay pula. Yan. Bihirang-bihira rin kasi natin suotin tong ano eh, no? Itong ating winter jacket na to kasi masyadong matingkad na matingkad ang kulay. Kumbaga talagang pansinin tayo. Mabuti na lang eh, bago dumating ang winter, nakabili tayo ng mga marami-raming ano, no, mumurahing winter jacket. Para naman hindi nagsasawa ang mga viewers, subscribers natin na lagi na lang ilang piraso mga winter jacket. Tsaka maganda ring investment mga kainags yung winter jacket, ano. Kasi syempre every winter magagamit natin yan. Kaya para sa akin, winter jacket is a good investment. Yan. Di ba ma? Si Mahal na rin, maraming winter jacket to eh.
Papark ko na lang yung sasakyan ko dito sa Jack and Cheese. May camera.
Camera. Wala, kahit may camera yan. Basta kung hindi ka naman tutulungan nila, di wala rin.
Wala rin, kaya yung kasama ko dito nagpa-park.
Ah, dyan. Hayaan mo sila dyan. O, dito ka na. Ayos, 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 ayos.
Bye-bye.
Ah, bye-bye na. Kiss na muna. Don't forget to kiss.
Sige na, bye-bye.
Ikaw hindi ka makikiss sa akin.
Hindi.
No.
Ayoko.
<laughs> See ya. Ingat ha. Love you.
Dahan mo uwi mamaya. 11 sakto.
Ah, sige, susunduin kita mamaya. Dadaanan kita.
11 sakto.
Alright. Dating ako mga 11:15. Alright, let's go mga kainags. Uwi na tayo. At naihatid na natin si Mahal na Reyna. Kita tayo sa bahay. Yan, home time. Home time na tayo mga kainags. Ano? At ating, naku, baka madulas tayo rito. Medyo madulas, oh. Makikita nyo ba? Naku, ay tuhod natin. Naku po, Panginoon. Yan. <laughs> Alalayan natin ang tuhod natin. Mag-ingat tayo dahil medyo madulas ang ano ngayon, ano? Although patunaw na ang snow ngayon, iba pa rin yung nag-iingat mga kainags. Yan. Oh, tuwan-tuwa ang ano, tuwan-tuwa si Mahal na Reyna kasi kita niya yung sasakyan niya, ano? Nasa kondisyon na naman, nasa magandang buo na naman. Maraming salamat sa Fernando's and Truck and Automotive Shop. So, dyan muna kayo, sandali lang ha. Dyan muna, sit down, sit down, sit down ha. Gentle. Sabi gentle lang eh. Saya, gentle ah. Gentle, good girl. Ah, andito ako ngayon, naglalakad ako sa kalye na to. Tinatamad na ako magmaneho eh. Meron kasi ako nakalimutan ko yung ensaymada. Naubusan tayo ng ensaymada. Kaya kailangan kong pumunta ng Lucky para bumili. Masarap kasi sa kape. Yeah. <laughs> Pero okay naman maglakad mga kainags, ano, kasi nakaka-enjoy naman kung nakikita niyo yung ating harapan habang naglalakad tayo, 'di ba? Tunaw na yung ice, safe na maglakad. Yan, tsaka masarap na rin mag-drive kasi nga wala nang snow sa mga daanan, no? Tapos syempre, doon sa mga hindi nakakaalam, pipindutin lang natin to. Pipindutin lang natin yan. Yan, at doon tayo tatawid. Yan. Yan, ganun lang mga kainags, ano? Sana may natutunan kayo. Ah, sarap mag-uminom ng kape ngayon. Ayan, so tara na, let's go. Oh, di ba?
Sarap tumawid dito, no? Yung bang papadaanin ka? Yan. 19, 17. Yon, saktong-sakto. Ayos. Papalapit ng papalapit, lalo ako nagugutom sa ensaymada eh. Nako, nakakagutom yung Pizza Hut oh. Picture pa lang, nakakagutom na. Ay, nako. Ano muna, ensaymada muna tayo ngayon. Wala tayong pambili pizza. <laughs> Yan. Ah. Yan, so umpisa na ng ano, umpisa na ng mga ano, mga damit na bibili natin. Mga pang summer na mga kainags ano. Pang summer kasi ano eh. <laughs> Ilang linggo na lang natin susutin to mga winter jacket. Pagkatapos nito, sweatshirt naman. Wala na tong winter jacket kasi hindi na ganun kalamig pag spring. Kaya tatawid lang tayo dito. Op, wala. Tawid lang tayo dito mga kainags ano. At dito na yung Lucky Superstore eh, supermarket no. Kaya ayan eh, Lucky Supermarket. Ensaymada. Makakatitikman na rin kita sa wakas. Yeah. <laughs> Masarap kasi yung ensaymada mga kainags no, kaya madali na ubos. Di ba bumili tayo nung nakaraang namalengke tayo dito? Naubos ka agad, sarap kasi. Lalo kamas siya yung kape. Naku po, Panginoon. Yan, dito na tayo. Hop. Baka madulas tayo. Yan. Ay, salamat. Pagod din tayo sa paglalakad-lakad natin pero okay lang yan. Exercise. Tapos yung Manila Grill, dito lang yan eh. Kaya lang wala na. Nagsarado na, naging Cumin Restaurant no. South Indian Kitchen na yung pumalit. Di ko alam kung saan sila rito, yung Manila Grill. Di ko alam kung saan sila lumipat no. Yan, dito na tayo sa mga tinapay no. Uy, wala na. Wala na rito yun. Ito na lang mga kainags ha. Actually, ito yung paborito ko rito, yung makapuno. Sarap to mga kainags, yung makapuno. Kunin natin to, dalawa. Ano ba to? Ensaymada lang.
Ayos na lang sila tinapay.
Kasi may mga ano to eh. Ito pa, makapuno. Kunin natin to. Gusto ko to. Yan, magkano siya? 429. Gawin na natin ano. Ensaymada, ube. Ito ensaymada, original. Okay na yan, apat. Okay na yan. Ah. Ano na yan? Hanggang ano na yan, hanggang sa mag-grocery ulit tayo next week. Alam nyo ba kung saan ko nilagay yung pinamili ko? Siyempre dito. Diyan. Diyan ko nilagay. Bumili na rin ako nitong sito. Kasi nauhaw na ako sa pagbubunganga mga kainags ano. <laughs> Ay, kailangan natin yan eh.
Sarap nito. Uwi na tayo tapos para makapagkape na tayo. Sarap kasi na, hindi kasi kumpleto yung kape ko pagka walang ensaymada mga kainags eh. Alam niyo naman ang ensaymada eh isa sa mga ano natin yan. Nung nasa Pilipinas pa tayo, binabanatan natin yan kasama ng kape. Lalo na sa hapon, ano, merienda sa hapon, ako napakasarap niyan. <laughs> Ibang klase. Kaya so tumatawid na ulit tayo ng daanan mga kainags, ano. Saktong-sakto, hindi na tayo naghintay. Ah. Yan, so malapit na tayo sa ano, no, sa ating patutunguhan mga kainags, ano. At nandito tayo dumadaan ngayon sa kalye, busy road. Para naman malibang kayo, para naman makita nyo yung mga dumadaan sa sasakyan. At hindi lang yung puro nagsasalita sa harap ng camera, no, sa harap ng screen nyo. Yan yung tao na yan, yung nakakulay pula, nakahood ng kulay brown. Salita na salita. At least kahit papaano hindi kayo nagsasawa sa gonggong na yan. Yun. <laughs> Kaya pinapakita niya yung likuran, ano, yung paligid. Kung anong nangyayari sa Edmonton, Alberta, Canada. Yeah. <laughs> Huwag niyong pansinin tumatawa na yan, yung nakakulay pula. Yan, nasa screen, pinapanood niyo. <laughs> Abnormal yan. <laughs> Ay, hira. Good vibes lang, good vibes lang tayo. <coughs> Excuse me po, excuse me po. Ay, nako. So masaya lang tayo mga kainags kasi syempre, eh, malapit na yung spring tsaka maganda yung panahon. Nakikinita na agad natin, di ba? Bilis lang ng panahon. Ilang linggo na lang, March na. Wow. Aba, ba, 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 ba. Parang lalo akong pumogi mga kainags. Lalo akong gumwapo ah. Nung nakasakay ako dito sa napakagandang sasakyan ng ating panganay na prinsesa mga kainags, ano. Ano daw to eh? Touch button. Saan ba yung touch button ito? To. Turo yan eh. Yun. Lupet. Ayos. Ang galing ano. Yan. Pero ilang beses ko na na-drive to mga kainags, ano? Siguro mga 5. First time kong makapag-drive ng ano, no, ng push gun lang, hindi na kailangan ng susi-susi, keyless kung tawagin, ano. Yun, dito na tayo. Nasa trabaho na tayo agad. Ah, napakasarap i-drive. Smooth na smooth. Bagong-bago kasi. Yan. Ah, my goodness. Alright, let's go. <laughs> Ganun lang, ano? Pag ganun-ganun lang. Wow.
Beautiful. Ganda. Wala nang susi-susi, wala nang lock, no? Automatic na lahat. Pag sarado mo, automatic nang magla-lock. Pag gagamitin mo, automatic nang bubukas. Paglapit mo pa lang, pagbukas mo, no? Ibang klase na ngayon. Sa susunod niyan, lumilipad na yung mga sasakyan. Di ba? Meron na nga ako nakikita sa ano eh, may mga sinusuot na nga yung mga tao, di ba? Sa Facebook tsaka sa mga short YouTube. May susuot lang sila sa likod, parang packbag. Tapos eh lilipad na sila, no? Nakikita nyo ba yon? Pangklase ng technology, no? Eh dati nga walang cellphone, di ba? Way back in 1970s tsaka 80s, walang cellphone. Puro telegrama lang yung pinakamabilis. Tapos mahal pa, no? Ilang araw darating, kinabukasan pa yung telegrama. Eh. Ngayon, cellphone. Pag send mo lang, nandun na sa kanya, kahit saang lupalo pa ng mundo, no? Laki talaga ng naitulong ng ano, technology, ibang klase. Kaya yung mga nag-abroad, no, tayo, mayroon ng wifi dati, no? Meron ng ano, yung Skype dati, no? Kaya yung mga family natin sa Pilipinas, nakakausap kaagad natin kahit anong oras. Laking tulong. Mabuti na lang nung pumunta ako ng abroad, may wifi na. Kaya hindi ako masyadong na homesick nun. Ayaw papasukin na. Nagba-vlog daw kasi ako eh. So mga kainags, ano? Dito na lang muna. Kita tayo mamaya pag uwi ko, ha. Yun, uwi na naman tayo mga kainags, ano. So by the way mga kainags, may mga nagko-comment nga pala sa akin, ano. Bakit daw ba parang hindi daw ako nagagalit sa mga ano, sa mga negative comments natin, ano. Sabihin natin yung iba basher yan, ba't daw parang lagi lang daw ako nakatawa pagka nababasa ko yung mga comment nila. So alam niyo mga kainags, ano, napakagandang tanong nun, ano. Kasi nung pumasok ako sa pagbablog, pinag-aralan ko na talaga yan. Sabi ko syempre pag pumasok ako sa pagbablog, sigurado yan. <laughs> Ayos, sigurado yan, sabi ko. Sigurado yan. Merong mambabash at merong mambabash talaga. Or meron namang hindi naman basher, meron lang nagsasabi ng totoo at nagsasabi ng mga opinion nila. Syempre natural yan, pinasok mo yung vlogging eh, di ba? So pinag-aralan ko yun mga kainags. Ano, sabi ko, syempre once na pumasok ako sa vlogging, ano yan, talagang ano, talagang, sir, uwi na sir. Talagang ano yan, talagang kailangan eh maging malawak ang iyong pangunawa, maging malawak ang iyong pag-iisip. Kasi syempre mga kainags, ano, alam naman natin sa larangan ng social media, lahat ng mga opinion ng mga nanonood sa mga vlogs mo, pwede nilang sabihin yan. So syempre, sabi ko sa sarili ko, Pag may mga negative ako nababasa sa mga vlogs ko, kakayanin ko ba? Yun ang tanong ko agad. Sabi ko, eh, gusto ko mag-vlog. Tsaka syempre, natural yan. So tinanggap ko rin sa sarili ko na kung ano yung sabihin ng mga subscribers or viewers or yung mga hindi gusto sa atin na mga viewers. So syempre, sabihin natin yung iba basher. Yan, yung iba naman kasi hindi naman basher, no? Kumbaga nagsasabi lang sila ng kanilang nalalaman, mas malalim na kaalaman kaysa kaalaman ko, di ba? Kasi syempre akala natin yung alam natin yun lang. Pero yung iba meron pa palang mas malalim na kaalaman tungkol doon sa topic na sinasabi natin. So yun, hindi ako nagagalit mga kainags, no? Kasi kumbaga ako, bago ako sumalang sa vlogging, no, pinalawak ko na yung aking pangunawa. Pinalawak ko na yan. Sabi ko, tanggap ko na yan, may mga negative comments tayo, tanggap ko na yan. Tsaka hindi ako nagagalit mga kainags, no, doon sa mga negative comments or doon sa mga nagsasabi ng totoo, mga nagsasabi ng kanilang opinion. Yan, hindi ako nagagalit mga kainags, no? Bagkus nga eh, masaya nga ako, no, natutuwa ako dahil napapansin nyo ako kahit papaano, di ba? So alam nyo mga kainags, ano, sa totoo lang, <clears throat> itong pagbablogging, parang ano to eh, parang sports. Para sa akin, ano, parang sports. Pag natalo ka, talo ka. Pag nanalo ka, nanalo ka, parang ganon. Kasi halimbawa, meron tayong topic na sinasabi, meron akong topic na sinasabi, which is sa tingin ng iba, merong mali, magbibigay sila ng opinion, tatanggapin ko yun mga kainags, ano? Alam ko pagka mali ako, tatanggapin ko yun na, ay tama si ano, tama yung nag-comment. So tatanggapin ko yun. Hindi ako yung tipong tao na close-minded mga kainags, ano? Pagka alam kong tama yung sinabi nyo, tatanggapin ko yan. Tsaka ako eh, pag alam kong nagkamali ako, alam ko in the future nagkamali ako, tinatanggap ko yun mga kainags. Hindi ako yung taong ma-pride. Sa totoo lang, hindi ako yung taong ma-pride. Mapagpakumbaba ako. <laughs> Yo, grabe. <laughs> Parang hindi kayo naniniwala. <laughs> Ako rin, parang hindi rin ako naniniwala sa pinagsasabi ko, no? <laughs> Pero hindi mga kainags, ano? Sa totoo lang. Tapos yun, syempre kasi, etong vlogging mga kainags, ano, meron kasi tayong ibang mga napapanood na mga vloggers. Galit na galit sila sa mga ano, sa mga nagko-comment sa kanila, no, sa mga basher nila. Sobrang galit nila. Parang minsan nga meron pa ako napanood, pinagmumura talaga yung mga basher, no? Sabi nung isa eh, ano mga ano kayo, mga PI kayo, PI kayo, ganon. Parang nung pinapanood ko yun, parang naawa ako sa kanya, eh, no? Para bang meron siyang inaaway na wala naman siyang kaaway. Parang ganon, no? Parang para sa akin mga kainags, hindi ko gagawin yun. Kumbaga, sports kasi ako, no? Sports ako. Sabi ko nga sa inyo, pagka alam kong mali ako, mali ako, tinatanggap ko yan. At ako, eh, willing din akong tumanggap ng opinion ng ibang tao.
ng mga ibang viewers yan. Willing ako niyan. Kasi ano yan eh, yung vlogging mga kainags, so sabi nila pagka wala kang basher, ibig sabihin yan, hindi ka kompletong vlogger. Sabi nila pagka nag-vlogs ka or nag-vlog ka or naging vlogger ka, kasama na yung mga negative comments, kasama na yung totoong comments, kasama na yung mga basher sa sirkulasyon ng pagiging vlogger mo. Sabi nga nila, di ba? Hindi magiging kumpleto ang lahat kung wala yung isa. 'Di ba? Parang ano yun, eh, parang pelikula, 'di ba? Yung bida, 'di ba? Yung pelikula, hindi mabubuo yung pelikula pag walang kontrabida. Kaya laging merong kontrabida. At dito sa vlog ko na to, dito sa channel ko na to, ang kontrabida, ako yun. <laughs> Yun. Ako yung kontrabida mga kainags, ano? Eh di ba nga si Fernando Poe Jr., di ba? Hindi makikilala yan at hindi magiging maganda yung pelikula kung wala yung mga kontrabida. 'Di ba? Nandiyan sila Paquito Diaz, yan mga idol ko yan mga kainags, no? Romy Diaz, nako po Panginoon, Max Alvarado, nako po Panginoon, mga idol ko yan. Sumalangit na ang kanilang kaluluwa, no? Lahat sila ay nasa ano na, pumanaw na, no? Si Dick Israel, nako po Panginoon. Isa rin sa mga paborito ko yan mga kainags. Malulupit na mga kontrabida yan, di ba? So ganun, kaya nagiging maganda yung pelikula dahil sa kanila. Kaya ako sa totoo lang mga kainags, ano, hindi ako nagagalit or hindi ko minamasama yung mga basher. Yan, katulad nga sinabi ko, hindi naman lahat ng mga nagko-comment sa atin ay basher. Yung iba kasi, nagko-comment sila dahil sa paniniwala nila, sa kanilang opinion, which is tinatanggap ko naman. Tinatanggap ko yun mga kainags, ano. Tsaka sabi nga nila yung iba, balik tayo sa basher, no? Yung mga basher kasi mga kainags, ano yan eh? Isa pang example, no? Parang yung food chain, alam niyo yung food chain? Tama ya, sana tama yung sinasabi ko, no? Yung bang, yung maliit na isda, merong kakaining damo. Tapos yung maliit na isda, kakainin ng medyo malaking isda. Hanggang sa yung maliit na isda, kakainin ng malaking isda. Yan, parang ikot-ikot lang ganon. Hanggang sa nabubuo yung ano nga, yung sinasabi kong food chain. Yan, so ganon din sa vlogging mga kainags, no? Kaya ako bilang isang vlogger, sabi ko nga, talagang nilawakan kong aking pangunawa, nilawakan kong aking pangano, ang aking basta yung sinasabi ko sa inyo. <laughs> Sabi nila, bakit daw sila magpapasalamat sa mga basher? Eh, sinisiraan daw sila, 'di ba? Sabi yung ibang vlogger ganun, eh, no? Pero ako naman mga kainags, yun nga sabi ko, ako nagpapasalamat ako sa mga basher. Kasi kahit papaano, yung mga basher na yun, napapansin tayo. Especially ako dati kasi nung nagsisimula pa lang ako mag-vlogs, walang pumapansin sa akin mga kainags. Merong mga nagko-comment sa akin dati, mga kilala ko, binobola lang ako. <laughs> <laughs> Alam mo naman binobola ka, syempre yung mga nagko-comment, mga kakilala mo, mga kaibigan mo, di ba? Mga kasama mo sa trabaho. Ay, alam mo yung binobola ka lang, pero pag may mga basher ka mga kainags, yun yung totoo eh. At saka hindi, sabi ko, hindi lang basher, yung iba talaga mga hindi mo kakilala, nagko-comment sila ng base sa opinion nila. Na sinasabi nilang mali ka inags, mali ka sa mga sinabi mo. Sasabihin nila yung opinion nila. Yun yung ano, yun yung maganda doon, yung bang na-appreciate ko yun kasi iba na eh. 'Di ba? Hindi ko nakakilala yung mga nagsasabi. Which is ako, bilang isang vlogger, pinapasalamatan ko yung mga basher or yung mga nagko-comment especially. Kasi totoo yung mga nararamdaman nila at sinasabi nila sa akin. Kaya sabi ko nga sa inyo mga kainags, ano? Maraming maraming salamat sa inyo. Hindi ko minamasama lahat ng comments nyo. Negative man is kung ano man, hindi ko minamasama yan. Sabi ko nga eh, pinagpapasalamat ko pa yan dahil nag-comment kayo kahit papaano. Yan, dahil at least kahit papaano, alam ko sa sarili ko na yung channel natin ay kahit papaano eh, nag-i-improve, ano? Nagkakaroon ng development. Push muna natin yung sasakyan. Ay, hindi. Dapat pala nakaapak sa preno bago mo ipupush. Yun. Kasi kung hindi nakaapak sa preno, hindi mag-i-start mga kainags, ano? Ayos. Yan, heater. Importante heater. Parang aircon yata lumabas ah. Dali. So yun lang mga kainags, ano? Maraming maraming salamat sa comments ninyo. Sports lang ako. Hindi ako nagtatanim ng sama ng loob sa mga basher, sa mga nagsasabi ng totoo, mga opinion nyo. Nagpapasalamat po ako talaga sa inyo. Maraming salamat. Tinatanggap ko kung mali ako sa mga nasabi ko, kinorek nyo ako. Tinatanggap ko yun kung alam ko sa sarili ko na tama. Siyempre, hindi naman agad ako maniniwala, no? Kumbaga siyempre kailangan basahin ko rin, pag-isipan ko rin yung mga comments nyo kung tama. Yan. So, meron din akong pinagbabasihan. Pero maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ninyo. So hanggang dito na yung vlog ko mga kainags, ano? Uwi na ako. Dami ko sinabi, no? <laughs> Yan. So kita tayo sa the videos. Don't forget to subscribe, likes, at syempre yung comments nyo, ha. Don't forget. So see you tomorrow. Hanggang sa muli. Bye-bye. Yan. Corny ah. Ay, hindi pa pala patay.